Ayan guys, good morning sa inyo lahat. Uh, dito tayo sa isang unit sa C P P. Uh, itong bahay na ito ay uh, pinatirahan ng may-ari upang kumita ang may-ari. Pero ang nangyari, ayan, oh, yung mga cabinet, oh, sinira. Hmm. Sinira nila. Yan, sinira. Um, narito ko ngayon upang i-check at at ating gagawin na panibago. Ayan, oh, sira, oh. Yan, sira. Re-repair natin. Malaki itong bahay na ito, oh. Oh. Yan, corner lot yan. Ayan, oh. Sinipa nila yung division sa labas at uh, sa loob. Ayan, sinipa nila yan. Imbis na kumita ang may-ari, eh maggastos na naman magpapagawa. Hmm. Yan, dito yan sa baba. Akyat tayo para makita natin ang sira doon. Yan. Tayo dyan. Ah, ayan guys. Dito tayo sa second floor. Yan o, pinagtutuklap nila yung mga pintura. Yan. Ah, dito. Dito sa pang-apat na kwarto. Ayan, ang laki na sira, oh. Sinira nila. Na mga umupa. Biglang lumayas. Tapos ganito ang pinagagawa nila. Pinagsisipa nila. Ayos, ayos din naman yung bahay. All white. All white yan, guys. Ito pa sa kabila. Tingnan natin. Ayan o, guys. Sinira nila. Hmm. Kaya mahirap basta kukuha ng uupa. Kailangan ay maging ano tayo, active. Active uh, protection. Dapat meron tayong uh, deposit.
Para kung lumayas ay kung para kung lumayas ay ano, hindi kayo lugi. Okay guys. Hmm. Yan yung hagdan niya. Tapos yan yung mga kwarto. All white yan. Paint nila. Tapos ito ang C R. Ah, saka pala guys, walang kuryente dito. Ewan ko kung anong ginawa nung ano, nung tumira dito. Sinira siguro ang kuryente. Ayan, ang inidoro. Yan guys, i-repair natin yan at gawa ng ano daw. Yun ay may ground sa flooring. Check natin yan at i-update ko kayo about that. Yan. Yan yung mga room niya. Isa, dalawa, tatlo. Three bedroom sa taas. Dalawang malaki, isang maliit. At guys, ah, meron siyang ano, ah, terrace dito. Yan. Ah, hello guys. Yung pala yung sa amin, no? Ayan, oh, nakita nyo may karatula contractor. Yan ang sa amin. Okay, kaya malapit lang ito dito sa site ng bahay ko. At uh, uh, bababa tayo at check natin kung tumatagas nga daw sa slab. From the first floor, uh, from the second floor to ground floor. Check natin kung may tulo. Ito ang comfort room nila sa baba. Same pa rin, stock pa rin ito ng unit. Yan, may possible nga may tagas. Kaya nagkakaroon ng grounding. Um, pero masaya yon. Habang naliligo ka, nagsasatya ka. Kasi nakikiliti yung paa mo. Ayan o, oh, sa ceiling. Meron siyang map. Ibig sabihin, meron nga siyang possible na tagas. Check natin yan at ating re-repairin. Yan yung kanilang kusina na tinarantado rin yung mga pinto. Yan. Medyo madilim. At nga pala guys, ito ay may ano, may isang kwarto sa baba. At yan nga rin, oh, sinira nila yan. Tinadyakan. At tapos yung mga pintura niya, madumi na. Yan pa sa loob. Sinipa. Oh. Tapos yung mga wall nila, puro dikit. Oh, yan oh. Napagkababoy. Yan, sinipa. Hmm. Kasi raw yung sliding yata, sinira to. Ayan oh. Hmm.
Okay guys, sana uh, panoorin niyo itong video to at subscribe niyo ako sa aking channel. Ayan. Pakipollow na rin sa Facebook page ko. At i-update ko kayo sa magiging ano nito, uh, progress ng unit na ito ating re-repair. Thank you po. Thank you for watching.